So yun na nga, no? Ang oras ay 10:12. Nagkasundo na naman ang mga gala. Pumunta na, bukas na naman daw uwi. Pagka inabot ng hapon. Punta kami ng Dica River. Yung iba, bihis na bihis. Pag nagkukuha yung itsura natin, yun. <laughs>
Saan nyo naman malalaman yung pupunta natin?
Yan, Ate Ching. Yung mga bata sa likod.
Tourist spot daw yun eh.
Punta kami ng Dica River. So, paahon dito. Kaya naman ng Hilux, kayang kaya. Pero pag si Goldie, malamang, baka hingalin. Kailangan niya ng sting. Yan. Maganda naman ang daan dito, lahat sementado. Ayan o.
Kaya ni Goldie dito,
Ang ganda naman ako ng bakod na to. Mga kalbel, kahoy. Ayan, papunta kami sa Dica River. Ayan o.
Malakas na dito.
Papunta kami sa Dica.
Malakas dito yung signal, oh. Naka-full pack.
Dica River.
No, yan na.
Ay, puta, bakit tayo no? Makakatakot dito.
Wala. Magpa-vlog yan. Yun nga, tutukuyin natin yun, yung may
Oo. Pati yung grotto, no?
Eh, pataas ng pataas.
Kaya na natin. Ah, ito yung nakikita ng kalsada.
Oo.
Doon. Yung makikita na dyan.
Ayan, yung view deck, yung nga, ni Ate King.
Oo. Oh, tanga na taas.
Ay, kita, oh. Ay, puta, ganda.
Hindi nakikita.
Oh. Ang ginagawa, oh. Ah. Ha? Nakakatakot naman dito.
America.
Tibag.
Ay, ginagawang daan.
America.
Pinapataas ulit.
America nila eh.
Tibag to. Luluwangan.
Ang ganda, oh. Oh. Ganda ng view, oh. Tapos magbangka tayo. Sarap. Binablog ni J4 to eh. Napunta ko na rin. Binablog ni J4. So, tinagal-tagal natin.
Gusto natin dun eh.
Oo, sa bagay.
Puntahan natin yung
At least ngayon, alam na natin. Ako, <laughs> natatakot yung mga bata, oh.
Binibidyo nga lang eh.
Ang taas eh.
Kanya-kanya ka.
<laughs>
Pinataas na doon, ano?
Ay! Grabe, nakakatakot.
No!
Shit! <laughs>
Tama!
Oh, umawa kayo!
Hindi ko bubuelohan yan, wala naman.
Ang taas.
Oo.
Tanga na yung pinakamataas, mas mataas na sa
Ito yung ano, I love ulo, ay no. Ang ganda.
Hindi nakakit yung mga motor nila, oh.
Ito, mga barako, badya pa yan, oh.
Pre.
Oo, nakakaakyat.
Mataas na, oh.
Ang taas.
Taas nun.
Mas mataas na sa kanto, sa Isabela.
Ah, dito ko pala papasubo si Goldie pagkakuan, ako. Nakakatakot yun, hindi ko kaya.
Ha?
Kaya ni Goldie yan, nakakon naman. Naka-upgrade na rin.
Hindi, basta naka-buelohan mo lang bayaw.
Nang todo, no?
Huwag ka lang talaga mamatayan dyan sa taas.
Nako.
Magdagdag ka lang ang dala mo.
Buelohan mo ng buelohan.
Paano yung pag namatay ba? Paano gagawin mo?
Eh, start din.
Start mo ulit, magpipreno ka lang.
Tapos preno, no?
Oo.
Oo.
Handbrake.
Hindi naman na-atras yung pagka.
Ang handbrake kasi kahit tumatakbo pwede mong i-release. Kaysa preno.
Ayun, oh, ganito.
Sa taas na tayo.
Nagipaltik pa rin ba to?
Hindi na siguro. Parang may paltik pa kaya ito.
Ito parang ganda picture dyan, oh. Oh, ganda, oh. Oh, ganda, oh. Ay, yun pala yung pinupunta na tower.
Saan na?
Meron doon, oh. Ganda.
Four. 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 Bubuhos pa tayo, four.
Nature therapy. Bembangan sa nature. Bembangan!
Sniper niya, no?
Pupunta tayo
Oh, kaya, ayun.
sa isang paraiso. Kasama natin.
Kakantahan.
Mabait pa naman yung bata na to. Ayoko na. <laughs> Putang ina, di ko na videoan pala.
Mamaya, si Sierra Madre, ayun o, ayun o. Taas! Buko naman ito. Madre, meron, di ba? Tignan. Ako may nakakabayan daw yung
Ganda oh, drone. Drone talaga. Ganda! Napakaganda oh.
Dito sa Aurora pa rin.
Oh. Ayo.
Oo. Pero nakakailangan. Walang bata.
Ganda lang oh.
Pala ko, nagdidilig yung mga ano, nana.
Saan?
Yun. Nagdidilig ko. Pwede pa natin yan.
Ganda oh. Huh?
Layo din.
Layo din oh.
3 minuto no.
Pero maganda yung mga motor ng Honda ADV dito, ano ba?
Oo, wow.
Ano kulot to?
Kahit yung Mio na.
Eh, Baguio na to guys! Malamig na guys! Ganda ng lugar. Kinakabahan na. Pwede nila yung pants ko. Yeah. Half price lang. Gagi oh. Welcome to Second Baguio. Baguio, ganda yun. Oh. Hello, diyan. Eh, libre lang yan. Ino.
Ito.
Salamat sa paghatid sa aming kaibigan. Yeah.
Dapat pahiga.
Andar, andar, andar.
Di po, andar po.
Adjust mo na lang sa harap. Kamay ka mo.
Mas malaki hospital dito ah. Huwag kang mag-ano. Magsakit dito.
Limang puno dito.
Oy, puloy, puloy.
Ready, ayun na, bumaba. Pahiga ang kuha na, ready.
Oy, puloy, puloy.
Pag ganun eh.
Mga Pilipinas.
Ay, ganda ng daan, oh.
Ito.
Mga kagala, nandito kami sa Barangay Dika. Barangay Dikapanikan. Ito ang Dika River. Pupunta namin. Ha, ito ang Dika River. Oh. Ito guys, oh. Dika. Ayan oh, ito, ganda. Tignan nyo. Dikapanikan. Ito. Dikapanikan. Dika River. Ito yung Dika River. Hop, iko natin yung ating tsinelas, iayos natin. Lakas ang agos. Ay, lamig ng tubig, oh. Maayos ang tulay dito. Sa Dikapanikan River. Lamig ng tubig. Malakas yung agos dito. Kulot, nakakatakot dito pag tagulan, ano? Nandito kami sa Barangay Dikapanikan. Oh, tingin kayo, tingin ah, picture oh. Kita, kita, 0.5 eh. Video na, video. Barangay Dikapanikan! Woo! Ano, sarap! Napakasarap!
Oh, sarap dito. Malakas yung agos. Medyo nakakatakot din yung agos. Kaya pag tag-ulan, delikado rito. Nasa taas kami ng hanging bridge. Ayun sila, oh. Ito yung giga. May mga cottage naman dito, 500. Pero pagka walang tao, 300 lang. Ayun sila, oh.
Ah, sarap ng lamig niya.
Sakto lang ano ba yun?
Diyan, karera tayo. Langoy. Wala ako, tukuyin niyo ako. Hindi na, maraming tuya mga utos eh. Kaya talaga ubos na kalasa natin. Ano, mataas. Pwede ba akong tumae daw?
Oo. Oh, hindi ano daw na yun.
Wow.
Ano ba, try?
Hindi po maglagay ng bakas yan eh.
Ano eh? Sarado siya eh.
Kala mo po kasi aso yan. Lahat na mapupuntahan, lalagyan ng bakas.
Sarado siya eh.
Ba't nagbibideo ka naman, nagbablog ka?
Ay, pwede rin pala yan.
<laughs> May bakas natin dyan.
Okay. Kaya bigyan kita, liwanag ikaw. Ano pwede ka? Ito, ayun. Ano ko yung kunin ko? Kunin mo ito, ito nga.
Pinapaliban ng bata ito sa Kanina po ito sa kabila.
Hindi, tataas mo naman sila eh. Yeah, ay, ay. Ay, tataas mo naman ganun.
Kaya sa beach, maganda tayo beach dito eh.
Saan video mo ako? Ayun, hindi, nakabidyo na yan. Di ba, malapit. Ikaw ay malayo eh. Kaya rin ko eh.
Ay, check mo nga kung malalim dito.
Ah, putang ina, may ginto!
Ginto.
Ito, nakabila.
Oh!
Ay, pwede mo rito, lahat ng Yung kay Bukol.
Ay! Check mo nga kung malalim pa doon.
Patayin mo muna yung video. Patayin mo muna yung video.
Oh! May ginto!
Game.
Wala, karera.
Hirap naman eh.
Ha?
Dito na, pwede na. Eh, gago, ganda ng view.
Ganda, no? Ganda talaga yung music. Ano, pag okay na?
Wait lang po, ayusin ko to.
Ay, okay.
Para mas mapayawakan ko po.
Kaya, ano? Okay lang sumisid hanggang doon?
Opo, okay lang.
Yes.
Fight!
Ah. Ano yan? Sierra Madre.
Ganda. Oh! Oh! Ano yung palos? May palos, oh!
Saan?
Ayun, oh. Lahat ng tinala goggles.
Kabayaw.
<laughs>
Ano try ko yan?
Kaya talaga goggles, no? Ang dami kong goggles, hindi ko dinala.
May palasanan po rito, tsaka
Ay, baka mamaya magpunta. May mga bato, ras. Alalay lang, ha?
Gas mo. Sumisisid hanggang ilalim.
Kuha kaya yun, Ron?
Opo.
Hindi, ako rin.
Sino ko na po kay Nash? Sige po.
Agusin ka pala, oh. Ah, agusin ka. Okay na?
Ganyan na lang.
Ako na?
Para mas magaling ganyan yung langoy. Panis ka, boy. Wait lang.
Pakita video pagtapos ng mga yan.
Wait lang, oy!
Putang ina, hindi ka kaya.
Lumulubog. Lumulubog pa yaw. Bay, wala akong mahalang ginamit doon. Ha? Dito lang.
Kaya Tito Arvin, ready, set, go! Pam param pam pam! Uy, ang sarap! Lumalangoy na prinsesa! Ooh! What a tricks by Tito Arvin! At ito na nga po, malapit na po siya sa kanyang kapupuntahan at nandito na nga po siya sa ano, malapit na po siya makapunta sa finish line. At ito na nga po siya sa finish line. Napakagaling po ng balyena!
Mas may pa ito ano?
Grabe po ang ating balyena! Grabe po, napag-swimming po siya dito. Napakaganda po ng view natin dito mga guys. Kitang-kita. At ginagawa nga po dito ang tulay mga idol. At sama-sama po kami dito magtitito. Pa!
Ha? Oh, yan. Pag ano.
Hindi na kayo pag
Makapagpahinga tayo.
Oo, para umuwi.
Mga pagbola.
Yoga.
Huli tayong gabi.
Ha?
Ayan, huli tayong gabi.
Bola tayo mamaya. Ayaw niyo ba?
Ito nga, abo.
Ba't mo ako mamaya kasi bukas tayo mo ng gabi.
Hindi yan.
Di yan. Bukas tayo ng gabi umuwi.
Eh,
Bumili pa ako bola, hanip ko.
bukas ang gabi na dyan. Ha?
Bukas ang hapon na lang. Para bukas ang tanghali.
Alright, tapos maga tayo magbola, no? Gaya ka na maga.
Kaya din ako sa inyo, ito kaya napakahilig ko sa bola eh.
Pa?
Kaya ito kasi napakahilig ko sa bola din.
Kailan susunod si Nico? Ay, si Miguel.
Hindi mo, napunta ko sa isang lugar, naghanap ako ng bola.
Ewan ko kung sasabot ako tayo.
Bola po. Bumili nga po akong bola eh.
Hindi ko nga naibola ko eh.
May bola po ako eh.
Friday. Thursday bukas.
Pwede nga.
Bukas.
Ayun.
Wednesday ba ngayon? Wednesday pa lang.
I say. Ay! Dami nila.
Ay, grabe sino siya. Ala.
Totomalas!
<laughs> Ulit lang.
Gago, pag di mo yan, galing mo.
Ito ba yan, malaki. Malaki na siya eh.
Pag di mo yan, galing mo.
Tumba yan.
Ito ba yan, malaki.
Ito ba, palitan mo yung nasa pangatlo. Ay, pangapat. Nasa gitna, palitan mo. Takot din siya. <laughs> Apo.
Ay, bumagsak sa paa mo yan. <laughs>
Ayusin niya ulit yan.
Yan, okay na yan.
Ayan, sakto mo, sakto mo, sakto mo.
Sakto, to, sakto. Sakto mo.
Dito ba yun?
Ang lungkot naman ng bata na yan. Oh, may iniisip siya.
Meow, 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 meow.
Oh, oh.
Eh, gusto ko gawin natin yung arrow farming dito. You know what this shit.
Ayo, dino, dino, dino.
I'm eating gonna me. I'm young, black and rich.
Ay, tara, tara, tara. Ikaw magawa nun. Kami maggagalon.
Kaya gagawin yan.
Titaro, gawin natin our farming. Gumaganon, ganon.
Ah.
I'm young, black and rich.
Alam mo ba yan? Si Gian sasayaw. Doon na, doon sa gitna.
Ano gagawin?
Gaganon-ganon lang tayo.
Ah.
Ay, gaganon-ganon lang tayo. Si Gian sa gitna, tignan dalawa lang.
Ah, sige.
O, doon tayo sa gitna. Tara. Ayusin mo na yung video doon. Doon sa gitna.
Stop.
Video mo lang.
Cinematic mo!
Ah, bakit na tayo?
Yes lang.
Pala ganun lang.
Opo, bakit lang tayo.
Ah, sige.
Upo tayo, upo, upo, upo. Kaya nakaupo.
Magubad na lang kaya ako.
Sa gitna nakaupo. Wait lang, magtulog muna ako.
Magubad na lang kaya tayo.
Oo, oh, padala lang din.
Ay, ginagawa ng bata na.
Kabisado ba yan?
Oo.
Ah, okay, upo, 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 upo.
Nakabigyan na yan. Ako sa harap nas.
Oo, upo.
Dito, upo, upo. Upo, upo, upo.
Opo, opo.
Tara, upo.
Oh, kami, gago.
Ah, ay, hindi. Dapat nakagano ko ng konti, tapos nakagano sila para kita lahat.
Di ba, diretso nga lang yan.
Nakakita ba ako yan?
Ha?
Diretso lang po yun, parang nagbabangka lang po barera.
Ah, sige, sige.
Babangga lang tayo. Oh, 1, 2, 3, go!
2, 3, go.
1, 2.
On TikTok! On TikTok!
Kilala yung tsura natin?
Para tayong gago ah. <laughs> Gawa pa tayo, hoy. Wala na ba iba?
Meron pa po, wait lang.
Damihan na natin ah. Dito na tayo sa tubig eh.
Ito, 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 ini.
Yung mga kubo rito sa Dica River, oh. Ang cottage is 500. Pero pag walang tao, binibigay din na tatay ng 300.
Counted.
Discounted na yun. Discount. Pero pagka may mga tao at maraming guests, every Saturday, Sunday, 500 yan.
Tara kaya? Eh. Kaya nagsasakayan.
No, pauwi na kami. Galing kami Dikapanikian Falls, ay Dikapanikian River. Ayan. Yung daan, galing Dikapanikian. Ay, nag-iba na ako, elementary.
Chill lang yan.
Ayan ang dinadaanan natin, oh.
Ay, bundok kayo. Ay, hindi.
Bundok na yan, oh.
Ano dito, view, mga bundok ano. Mga kasaganda. Eh, ang daming bonsai itong bay, oh.
Ha? Nakita mo?
Ang daming bonsai, oh.
Yung tinatali bonsai na yun, nakita mo?
Yung mga manok, mga labuyo.
Nakita mo yung tatali na bonsai?
May, parang mayroon yata isa.
Tignan mo yun, yung langgam mo. May bahay pa doon sa ibabaw.
Oh, tayo natin.
Wala nang naririnig yung tenga ko.
Mama na tayo.
Ganito yung drive ni Jackie Chan eh, sa pelikula eh.
Ganda oh. Huh? No, pauwi na kami ng Guimba, Nueva Ecija. So, ito na ang huling punta namin sa Guimba. Ay, sa Guimba, Dingalan.
Dingalan.
Eh. So, huling pinunta namin is di ka Panikian. Ha? Di ka Pinakyan. Ano? Di ka...
Paniki.
<laughs> Ano?
Di panikyan.
Ha?
Di panikyan.
Di ka?
Di ka panikyan.
Di ka Panikian. Oh. Aurora, yan.
Kasi nga daw maraming paniki dati daw.
So, kaya tinawag na ko na di ka panikyan, maraming paniki daw nung araw. So, pauwi na kami. So, palagi kayo mag-iingat at maging positibo sa araw-araw. Paalam, kulot.